Oo.
Ito naman inuugnay ngayon ng netizens ang recent post ni Kylie Padilla sa pag-file naman ng candidacy ni Aljur Abrenica. Dito kasi ipinararating o pinarating ni Kylie na ang good leader daw ay someone that can lead his own family too at mapapalaki ng maayos ang kanyang mga anak, pati na rin ang pag-aruga sa kanyang asawa. Say kasi ng netizens ay patama raw ito ni Kylie kay Aljur dahil ipinost daw ito matapos ang balitang paghain ng kandidatura ng aktor. Yun ang saktong sabi niya, a great indicator of a good leader is a man who can lead his family.
Ayun.
That is his first unit, his first community, a man who raises his kids with good values, integrity, and humility, a man loyal to his wife and remains true despite obstacles, a man who has heart close to God. Service is about what you can do for others, not what they can do for you.
Hmm.
Alam mo,
So, right after yan na mag-file si Aljur, Aljur.
Al oo. Alam mo, kahit halimbawa, hindi sabihin na si Aljur ang pinatatamaan, pero ang dami ng comments na lang.
Oo.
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 Obvious, no?
Oo.
Obvious.
O, de, pero parang, parang pinaparating niya, talaga naman ang family ay first unit talaga, di
Hmm. Hmm. Yes.
Oo, oo.
ba? Na para bago ka magsilbi, kumbaga, magpakita ka ng maganda, nagsisimula sa pamilya.
Nagsisimula sa pamilya.
So, parang ang patama. So, ibig sabihin niya, kung talagang patama, yung cryptic post yan, cryptic post, di ba?
Oo. Yes.
Mm.
So, ibig sabihin kung talagang patama kay Aljur, parang pinapalabas niya, hindi naging mabuting tatay si Aljur
Oo.
Sa kanyang mga anak.
sa kanyang mga anak at sa,
Oo.
Mm.
sa kanyang pamilya, sa o dahil iniwan sila pati yung kay, sa, sa kanya bilang asawa.
Dahil iniwan sila.
Kung yan man ay patama na ayon sa mga netizen. Kasi ang mga netizen naman talagang gano'n, yung nag-ano agad sila.
Oo. Pero hindi ko mabe-blame ha, kung gano'n ang interpretasyon ng netizen.
Oo.
Mm.
Diba? Kasi may pinanggagalingan naman.
Kasi nga, oo, yung nangyari sa history ng paghiwalay nung mag-asawa, di ba?
Correct.
Kaya kinokonek nila. Di ba kagaya dati si Carmina, after nung maghiwalay si Kylie at saka si ano, meron siyang ano na si Abby, patama-patama kay Kylie.
Cryptic post.
Cryptic post din, di ba? Mga ganun-ganun.
Nauuso ang cryptic post, ha?
Kinokonek-konek, konek-konek, gano'n.
<laughs>
Pero sana nga, hindi patama kay Aljur.
Oo.
Kasi right after the filing of the C O C, lumabas na yan ng post, di ba?
Wow! Oo.
Oo, at saka aabangan natin, sa dami ng mga tumatakbong artista ngayon, sino kaya ang magwi-win at malulos, di ba?
Ang dami!
Correct. Pero sabi nga ni Daddy Dolphy, ni Maricel Soriano, sa John and Marcia, sana po kung kayo mananalo, eh baka syempre di nyo alam kung anong gagawin nyo.
Mm. Mm. Oh. Oh.
So pakita nyo lang na kayang-kaya nyo maging politisya kung papalarin kayong manalo, di ba?
Oo. Oo.
Oo. Pero yung iba na ah, sinasabi ng hindi magaganda yung ibang artista, pero malay natin, di ba?
Hmm. Oo.
Hindi naman lahat yan eh, Walang magagawa, di ba? Mm.
Oo.
Pero good example na in fairness sa, sa may mga alam din sa politics, si Senator Bong Revilla, in fairness, di ba?
Mm. Mm-mm. Senator Tito Sotto.
Pero meron Senator Tito Sotto, di ba? Although marami rin talagang mga artista sa Kristo, di na naman nila alam yung batas-batasan, di ba?
Mm-mm.
Oo.
Oo.
Ayoko na lang mag-mention.
Parang ang obserbasyon ng iba, may mga tumatakbo talaga na parang wala na kasi silang career daw sa showbiz.
Oo, yun ang sabi.
Mm-mm.
Oo, yung iba naman sinasabi nila na parang nagiging retirement plan daw ang politics.
Oo. Ang sabi, mga La Ocean Deep na sila.
'Di ba? Oo. La Ocean Deep, mga ganon.
So, kaya pumapasok na sa politika.
Parang may another work sila.
Mm-mm. May ganon.
Kumbaga itong ginawa nilang fallback, parang
Oo.
Mm-mm.
gano'n.
Fall back, parang ganon.
Correct.
Pero ako, excited ako yung kay Ate Guy kasi unang-una, ang tutulungan niya yung mga movie workers at saka movie press.
Ah! Once na
Mga press, oo.
Oo, press.
naupo siya, ah, second nominee ba siya?
Oo.
Oo.
Yan. At syempre, yung mga taong hihingi pa ng tulong sa kanya.
Pero good luck, good luck. Sana yung mga artista o tsaka yung mga social media influencer na tumatakbo ngayon na marami ang nagtataasan ng kilay, sana kung sakaling palarin sila dyan, eh, panindigan nila.
Yes. Mm-mm. Oo. At patunayan nila na kaya nila ang kanilang pinasok, di ba?
Patunayan nila. Oo. Yes.